Ay, ito na mga kawander, binaklas na namin yung laman ng ating grocery. Grabe mga kawander, daming tubig oh.
Ang daming tubig. Inumin namin ito lahat.
<laughs> Ayan. O, di ba? Siyempre, dito si Wonder Kasambahay Vlog. Si Ate Banji. Ayan, si Ate Banji. At si... Oh, matusok! Matusok, Benjin! Ayan.
Mabigat yan, ate.
Oh, dito, dito patong. Ayan, sige. Okay, shout out pala no kay Wonder Kasambahay Vlog. Grabe, sipag talaga ni Wonder Kasambahay Vlog. Saka ni Ate Banji. Ayan, sige. Oh, dandahan lang kayo ha. Ayan mga kawander, ito yung sobra mga kawander tubig. Sabi ni Wonder Mami nyo, itong tubig na to, inumin na lang daw namin. Ayan.
Ito dito na lang.
Ay, yung mga soft drinks, Jo, doon na lang yan sa ano? Tangkal, oh. Mga soft drinks. Pati yung payong.
Kuya.
Ay, sa bahay na lang yan, sa loob na lang yan. Tago mo sa loob. Tapos yung payong, doon na lang yan. Pati yung mga ibang soft drinks. Ayan. O, di ba? Ito mga kawander, yung payong. Ayan. Malaking tulong talaga sa atin mga kawander si Blessed Travis, no? Kasi pag meron tayong mga ganitong mga bibit-bitin. Ayan. Siya yung gamit natin. Kaya napakaganda. At ito pala mga kawander, yung iba nating mga rack. Ayan. Nung nakarang araw natin ito inuwi. Mapupunta ito mga kawander sa atin sa Bone Station, Infanta. Infanta, Pangasinan. Sana lang matibay ito, no? <laughs> Pero mukha naman din siyang matibay. Ayun, oh, mukha naman siyang matibay. Doon na lang yan, Ban, sa ano, Ban? Sa Kamalig. Emmanuel, ay, tutulong ka, bibi ko? Sipag talaga ni Bibi Iman. Ayan, Ate Banji. Kaya? Ah, may nakasabi. Tanggalin mo na yung ano. Ayan. Ah, uy, uy! Thank you, love, love. Sipag talaga ng love, love ko, ah. Oh, dandahan. Ayan. Ayan, mga kawander, ang dami namin tubig. <laughs> Oh. Dandahan ka, bunso, ha? Oh! Ito pa, may mga galon pa dito, mga kawander. Oh, ito pa. Ito, dito na lang muna. Ay, dito na lang. Ayan. Ay, ano, Jo?
Ayan lang mga ka-wonder. Ito lang po yung ating update. Ay, update ba to? Hindi ito update eh. Basta, yun na yun. <laughs> Kasi kailangan namin linisin mamaya si Blessed Travis kasi mayroon kaming pupuntahan. Ayan. Bye for now mga ka-wonder. See you sa ating next vlog.